Huwag maglalagay o magsasabit ng kahit na anong bagay sa inyong hagdanan dahil malas. Mga kaibigan, ayon sa lumang kultura ng mga Chinese, partikular na sa feng shui, ay hindi raw magandang magsabit ng mga importanteng bagay sa inyong hagdanan, kagaya na lamang ng mga litrato, diploma, medal, certificate, at iba pang mga mahalagang dokumento dahil sa paniniwalang maaari nitong pigilan at sirain ang positibong enerhiya sa inyong tahanan na dahilan upang magkaroon kayo ng iba't iba at sunod-sunod na problema na pwedeng magresulta upang kayo ay mabaon sa utang. Sa feng shui, naniniwala kasi sila na ang mga hagdanan sa mga bahay ay hindi stable dahil ito ay may hangganan at kapag nilagyan mo ito ng mga importanteng bagay sa iyong buhay, ay maaari itong magdulot sa iyo ng tinatawag na emotional strain. Ang magandang gawin ay ilagay na lamang daw ang mga litrato at mga importanteng dokumento na ito sa inyong sala o sa kahit na anong solidong pader upang patuloy na mag-flow ang swerte sa loob ng inyong bahay. Inuulit ko, ito ay isang paniniwala lamang ng mga Chinese at hindi ko sinasabing ito ay totoo, bagkus ay ibinabahagi ko lamang sa inyo ang kaalaman na ito. Ikaw kaibigan, may mga nakasabit bang bagay sa inyong hagdanan?